Harley Davidson.
Ganda nito oh. Original diesel to, kuya?
Oo.
Original. Magkano to?
Yan.
Merry Christmas. two five to? Magkano e-bike, sir?
Brand new.
Pwede testing.
May plastic, plastic.
Ah, brand new to?
Opo.
Brand new yan. Tinanggal lang yung plastic.
Ano ba to? eighteen pa.
Happy New Year mga kapatid! Samahan niyo ako. Balikan natin ang makasaysayang latagan ng mga murang gamit na mas kilala na buraotan, kung saan lahat ng bagay ay pwede mo pantawaran. Dito lang to sa kahabaan ng Carmen Planas Street, Tondo, Manila. Tara, tignan natin kung anong mga bago rito. Sa bungad pa lang, nagkukumpulan na yung mga tao, kaya tinignan ko kung anong meron dito. Tinitignan pala nila yung mga black shoes na to. Pag suot mo daw to, matututo ka na kagad mag-moonwalk gaya ni Michael Jackson. Basta wag mo lang kakalimutan hubadin ha, pag hindi mo nagagamitin. Yung huling nagsuot daw kasi niyan, nasagasaan ng bus. Alas dose ng gabi yun ha, matapos maglakad habang natutulog sa underpass ng EDSA. At ito pang malupit oh, takip ng inodoro. Antik daw yan, maniwala ka. Si Pinocchio pa nga ang may-ari niyan eh. Mura lang tong binibenta ni Kuya, one eighty lang. Basta may kondisyon. Huwag ka lang daw magsisinungaling ha, habang jumejerbox ka. Kasi kapag nagkamali ka, yung tubol mo aabot hanggang kusina. At ito po, oh, puting bola na pang volleyball. Maalamat daw ito. Kasi ito yung gamit ni Tom Hanks, pelikulang Castaway. Naaalala mo ba? Tama ka. Si Wilson nga to. Ito yung madalas nakausap niya dun sa isla. Dito talaga sa Buraotan, marami kang bagay na makikitang kapakipakinabang. Ito pa oh, crowbar. Sigurado matutupad yung mataas na pangarap mong maging akyat bahay. Dahil sa pamamagitan niyan, madali mo na matutungkab yung mga doorknob at saka yung door lock. Kung gusto mo naman maging alagad ka ng batas, pwede rin. May murang posas dito na binibenta. one fifty lang. Posasa mo na yung mga taong naglalaro sa escalator sa mga mall. Nakakaabala yun eh. Tapos kasuhan mo ng jaywalking. Ikulong mo ng sampung taon. Bahala ka. Ikaw ang batas pag binili mo to. Dito naman tayo sa mga cellphone. Merry Christmas! two five to? two five karamihan ng presyo ng cellphone ni Kuya. At meron pa ngang one five. Pili ka lang ng brand na gusto mo. May Oppo, Vivo, Samsung, Datu Puti, at marami pang iba. Original naman lahat yan eh. Kaya lang yung ringtone, iisa lang. Pakinggan mo.
Hindi kita mali.
Mamamatay na eh.
Pwede na yan. Mura lang naman eh. Ang mahalaga, nakatipid ka. May libre naman SIM card yan eh. Nakaregister pa. Sa Saudi nga lang. Dito naman tayo sa mga gandang relo.
Harley Davidson. Saan to? two five oh. Ito, G C. Harley Davidson.
Ang laki nito oh. Original diesel to, kuya?
Oo.
Original? Magkano to?
two five.
two five. Yung Harley Davidson,
Ganun din, two five din.
two five din.
Mga second hand lang.
Ang ganda nito oh. Talaga naman ang gaganda ng mga relo na tinda ni Kuya. Kaya yung mga tao dinudumog talaga siya. Mura na no, kung ikukumpara sa mga mall. Times five pa ang presyo niyan. Minsan higit pa. Isa nga lang ang problema niyan. Nagre-revolusyon kada isang oras. Kaya sa pagtulog mo, sigurado may istorbo ka. Asahan mo na. Hindi lang tools at gadget ang makikita mo dito. May e-bike pang maganda. Magkano e-bike, sir?
ten five na lang, boss.
ten five?
Brand new.
Pwede testing.
May plastic plus.
Ah, brand new to?
Opo.
Brand new yan. Tinanggal lang yung plastic.
Ano ba to? eighteen pa.
ten thousand five hundred? Saan ka pa? Sumakay daw dyan si Doraemon at si Nobita. Teka lang, nagtaka ako. Sabi ni Kuya brand new, ba't may sumakay na? Tinesting lang naman daw, kaso hindi binili. Hindi daw nagustuhan. Kasi yung takbo puro paatras lang.